Ah, sir. Yo, yun ang sinasabi ko sa inyo. Pero dito tayo mag papas, mag-ano, i-scan natin yung passport natin tapos para magkaroon tayo ng internet. Ayun o, nakikita nyo ba yung pinagkakaguluhan na yan? Diyan natin i-scan mamaya yung passport natin. Okay? Para magkaroon tayo ng internet. <laughs> Ganun. Ganun sana. Medyo kinabahan pa ako kanina. Hinold pa ako kasi ano parang ewan ko ano yung nakakita nila sa bag ko. Anong laman lang laman nito, ano, mga gamit. Tsaka saging. <laughs> Kung bubuksan nila yun, makikita nila yung saging. Wala naman laman to kung ano. Yun. Tingnan natin. Tingnan nyo ba? Tagal po. To Manila. To be announced pa yan. <laughs> Bukas pa tayo. Bukas pa tayo magpa-flight. Kaya for the meantime, dito muna tayo at maghahanap, mag, maglalakad-lakad. Maglalakad-lakad tayo. Wala naman tayong ibang gagawin eh. Di ba? Ha? Sabi ko sa inyo mga kapoche, magagamit natin tong saging natin na to. Di ba? <laughs> Binili pa natin to sa Kuwait ha. Ang problema natin ngayon, panulak. Wala tayong tubig. Ang bala ko, meron naman tayong dinner na dala. Magkano tayo? Mag, magpapalit, exchange. Siguro mga five K D lang. Makabili lang tayo ng ano, tubig. Diba? Yo, okay na mga kapoche. Nakapagpapalit na tayo ng Oman. Oman Rial. Bili na tayo ng makakain natin. Tubig. Oo, nawala ako kanina pa. <laughs> Yung ten K D natin, uh, inabot lang siya ng nine point four. nine point four Oman Rial. Anyways, ganun talaga, no? Hindi tayo nakapagbaon.
Yo, kakain na tayo mga kapoche. No? Ito yung binili natin. You know. <laughs> Kain tayo. Mali yung ano natin, desisyon natin. Dapat talaga bumili na lang tayo dun sa Kuwait. Tapos nagbaon tayo. Kasi napamahal tayo. <laughs> Napamahal tayo sa pagkain. Anyway, okay lang. Lesson learned, no? Ooh. Kain po. You know. Yo. Busog tayo mga poche, no? <clears throat> Ngayon, ang gagawin lang natin, tatayo-tayo lang tayo rito. <laughs> Tatayo-tayo lang tayo rito at magpapababa tayo ng ating kinain. No? At para hindi tayo makatulog. <laughs> Kasi, maya maya. Time check, oh. dose pa lang. Kita nyo ba? twelve oh three ng ano, ng madaling araw. Ito yung ano namin. Kita nyo ba? You know. Nga pala, dala-dala natin, na, na ano ko na ba, nabanggit ko na ba yung, naiwan natin yung charger nung ano, charger nung <clears throat> laptop natin. Diyos ko, patatawarin. Paano natin gagamitin ngayon yun?
Pwede kayang gamitin yung ibang ano doon, ibang charger ng laptop. Kasi may yung laptop natin ano, uh, Asus, uh, Asus, uh, H P. Ngayon assiste, yung laptop natin do sa ano, sa kapatid ko, ano yun, ah, uh, tawag dito, Asus. Pwede kaya yan? Pwede naman siguro yun eh, no? Hindi naman para magamit natin. Walang joke. Sabi ko, yung pa naman ang ini inaano ko, yung pa naman yung tawag dito, yung iniisip ko na ano, sabi ko, lo, baka ako nakalimutan ko to ah. Tapos yun, nakalimutan nga. Nalaman ko na nandun na ako sa ano, sa airport. Sabi ko, lo, parang ano, parang kung wala yung ano, wala yung yung charger natin. Ah, pagkita ko sa bag, wala nga. Di ba? Titinginan tayo. Sino ba eh kayong salita ng salita na yan? Ano mo kinakausap nagsasalita? <laughs> Ala, Juela. Kulit eh. Yung outfit pa natin parang ano eh. Parang summer eh, no? Ay parang winter eh, no? <laughs> Yo. Sakay na kami mga kapoche, yung aeroplano. Gabi. Umaga rito, dating kami mamaya sa Pinas ng gabi. Alas diyes, mga ganun. Depende. Pero alas, alas, ano yung ano, alas nine, ano ata yun. Pero gabi yan, malamang. Alas diyes pa lang. Yeah. Pauwi na sa patubig. Yes, pila sila mga kapotse. <laughs> Yeah. Pila, pila.
Yes! Pinas na kami mga kapotche. Pagbalik natin ng Pinas, di, ah, ng Oman, dito naman tayo pupunta. Philippine Airlines. Diyan naman tayo pipila. Pero ito, ito yung pag ano natin. Pag uh, dating natin. O, di ba? Dami oh.
Dami. Ilan yan?
Dami nila oh.
Ilan pala yung ano, dalawa pa. Dalaga. <laughs>
Nasaan na yung katabi natin kanina? Nauna na.
Hindi, ano sa uli.
Ah, nasa uli.
May inintay yata.
Ah, may hintay pa.
Michelle, andun nga eh. Masabayan siya.
Yo, dami tao mga kapotse. Kalalabas ng natin sa immigration. Nakita nyo naman oh. Ang dami. Ah, saan yung ano natin? Yung dito?
Baka nandyan.
Dito? Saan nyo nakuha sa inyo? Dito?
Hindi, dala na namin ito eh.
Ah, dala nyo na yan. Tang natin kung ano to.
Sir! Sir! Kuwait po ba yan? Sa Kuwait? Hindi pala dyan eh. Hindi raw doon eh. Hindi daw doon. Number five. Number five pala. Oman po, ma'am.
Five po, Oman. Saudi Airlines.
Number five daw kami. Oman Air. Punta tayo doon sa dulo. Number five pala kami. Ano kaya ginagawa ni Lisat ngayon? Dito tayo sa may ano para makita natin. You know. Dito, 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 dito. Dito lang tayo. <laughs> Titingin tayo. Meron tayong palatandaan sa ating mahal na bagahe. Pero wari ko yung mga kapotse tayo kahuli-hulihan. Alam niyo kung bakit? Kasi tayo yung nag, naunang nag-check-in eh. Proven tested ko na yan. Kapag ikaw unang nag-check-in, ikaw din. Kuha na natin mga kapotse sa atin. Ano, ano ng bagahe natin. Sira-sira pa yan. I love Philippines. Diba? Tawagan lang natin siya, Charlie. Di pinapansin. Ang dami eh. Pero syempre, wala naman tayo kundo na kotse. Mamasahe lang tayo. Doon tayo pupunta oh. Do, doon tayo sa unahan. Ah, tumawid na si kuya.
Siyempre, pawis na pawis na tayo ha. Andun daw sila sa A fourteen. Tatawid. Pag-uwi. Laking tolo ah. <laughs> Hello! Tumoy, nandun ako. Tapos sabi nyo, nandito kayo. Pupunta ako, tumawid ako doon. Nandun ako. Nakita ko na kayo. <laughs>
Sino yun?
Laki nyo ng ikaw. Laki mo. Hanggang saan ba kita? Hanggang tenga na ba kita? Anak ko. Ito pa isang makulit, oh. <laughs> Sat! Si Sat! No! Bakit mayroon ka pang ano, bag? <laughs> Meron pang bag, oh. Hindi ka ba ininitan? Ano, saan tayo?
Sa taas, may yung taxi na sinakyan namin kanina.
Ah.
Taga Fifth Avenue.
Ah. Oh, baka ito tumakbo.
Ay, taga, taga Boni.
Oh.
Ngayon, sabi niya ay ano ko na lang daw siya.
Ano?
seven hundred yun.
Oh, sige. Nasaan siya?
I, i ano ko